I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Makalipas ang 4 na buwan, kasalukuyang nakatanaw sa malawak na karagatan si Jessie habang himas-himas ang maliit na umbok sa kanyang tiyan. Anak, kamusta ka dyan? Alam mo bang sobrang excited na si Mama na makita at mahawakan ka? Salamat anak dahil hindi mo masyado pinapahirapan si Mama. Sa'yo lang talaga ako kumukuha ng lakas ng loob para lumaban at ikaw ang dahilan kaya bumalik ako sa dating ako. Mahal na mahal ka ni Mama anak. Mahabang saad ni Jessie at napapikit siya nang maramdaman ang paghampas ng malamig na hangin na tumama sa kanyang mukha at sinasayaw niyon ang nakalugay niyang buhok. Nandyan ka lang pala. Kakain na, Jess. Halika na at baka mahamugan ka. Saad ni Diana. Mamaya lang saglit ate. Ang sarap ng hangin. Mauna ka na, susunod ako. Sagot ni Jessie. Kung ganun, sabay na lang tayo. Sasamahan muna kita. Sagot naman nito. Saglit na katahimikan muna ang dumaan sa kanila. Pagkatapos ay si Diana rin ang unang bumasag niyon. Anong plano mo ngayon? Ilang buwan na lang lalabas ng anak niyo ni Tide. Anak ko lang ate, anak ko lang. Pagtatama ni Jessie sa malamig na boses. Sa tuwing naririnig niya ang pangalan ng asawa ay parang pinipiga ang kanyang puso. Sobrang nasasaktan pa rin siya at hindi niya alam kung anong gamot ang kailangan niyang gawin o inumin para mawala lang lahat ng nararamdaman niyang sakit at sama ng loob para sa lalaking labis niyang pinag-alayan ng puso't kaluluwa niya. Jessie, kung ano man ang galit mo kay Tide, huwag mo naman idamay ang nasa sinapupunan mo. Huwag mo ipagkait sa kanya ang pag-aaruga, pagmamahal at pag-aalaga ng isang ama na dapat niyang maranasan mula sa tunay niyang ama. Mahabang saad ni Diana. Nasasabi mo lang yan dahil wala ka sa kalagayan ko, ate. Malamig na sagot ni Jessie at umalis na. Ayaw niyang humaba ang usapan, lalo na kung tungkol kay Tide ang usapan. Habang sa kabilang dako naman ay nakatingin si Tide sa picture frame nilang mag-asawa. Lahat ng larawan nila nung kinasal sila ay pina-frame lahat ni Tide. Hindi siya mawawala ng pag-asa na muli niyang makikita ang asawa. Sobrang miss na miss niya ito. I'm sorry, wife. Please bumalik ka na sa akin. Saad ni Tide tsaka uminom ng alak. Sa lumipas na mga buwan ay umaasa pa rin siyang muling magkukross ang landas nilang mag-asawa. Kahit ilang beses pa siyang gulpihin ng Sandoval Brothers ay hinding-hindi niya titigilan at susukuan ang babaeng pinakamamahal niya. Sir, nandyan ho si Sir Bonox at Ma'am Kelly. Saad ng kasambahay kaya naman napalingon siya dito at napakunot noo.
May problema ka ba sa amin, bro? Kasi kung oo, sabihin mo sa amin para alam namin. Saad ni Bonox at tumingin ito kay Kelly. Oo nga babe, hindi ka namin matawagan at nakablock kami sa lahat ng social media accounts mo. Ani naman ni Kelly. Gusto ko lang mapag-isa at umiwas lalo na kung may kinalaman sa asawa ko. Asawa mo? Oh come on, Tide. Hindi ba't nakikipaghiwalay na sa'yo si Jesse? Don't tell me hindi mo pa pinipermahan. Ani ni Bonox at naglakad ito sa minibar upang kumuha ng beer can na animoy ito ang may-ari ng bahay. Tatlo ang kinuha nito at ibinigay ang dalawa kina Tide at Kelly. Dahil wala akong balak permahan. Mananatiling asawa ko pa rin si Jesse. Ano na naman yan, Tide? Hindi ba't galit ka sa kanila? Baka nakakalimutan mo ang pamilya ng asawa mo ang pumatay kina Breeze at sa kakambal ko. Hindi ko yun nakakalimutan. Kaya nga kung hindi dahil sa akin, hindi malalaman ng buong mundo ang ginawa nila. Tapos na ako sa part ko, Bonox. Nabigay ko na sa iyo ang ebidensya. Saad ni Tide, malamig na tiningnan ang kaibigan. Pero hindi pa rin yung sapat, Tide. Hanggat hindi sila namamatay, lahat o nakakulong, hindi ito matatapos. Buhay ang kinuha nila, kaya buhay rin ang kapalit. Ayan, gantihan, puro na lang gantihan. Kaya hindi natatapos dahil dyan. Kaya nga nawala ang daddy mo dahil sa hindi matapos-tapos na gantihan. So anong gusto mong gawin ko? Manahimik at pabayaan na lang? Nawalan ako ng magulang at kapatid habang sila kumpleto at masaya? Hindi, hindi ako makakapayag. Sagot ni Bonox. Kung ano man ang binabalak mo, ikaw nang bahala. Huwag niyo na akong idamay pa dahil hindi na ako makikisali. Huwag mo lang idamay ang asawa ko. Sagot ni Tide. Huwag idamay, Tide. Isang Sandoval ang asawa mo. Malamang madadamay yan at idadamay ko kahit sinong gusto kong idamay. Ngayon wala na akong pakialam sa kahit anong mangyari sa akin. Nawala na sa akin ang lahat. Magulang, kapatid, ngayon pati trabaho ko nawala na rin. At dahil yun lahat sa mga Sandoval. Tiimbagang saad ni Bonox. Kung ganun, kalimutan mo ng kaibigan mo ako at pinuputol ko na lahat. Kung idadamay mo ang asawa ko, magkamatayan muna tayo, Bon. Dahil hindi ako makakapayag na muling may manakit sa asawa ko. Alam mo, Bonox, hindi ko alam kung sasabihin ko bang deserve rin pala ng kakambal mo ang nangyari sa kanya matapos ng ginawa niya kay Jesse. Hindi na naituloy ni Tide ang kanyang sasabihin nang bigla siyang suntukin ni Bonox. Nakita mo sa video ang ginawa ng mga Sandoval sa kakambal ko? Ngayon sasabihin mong deserve niya yon? Tang na, Tide, alam mo ba kung ano ang sinasabi mo?
Galit na sabi ni Bonox at tinutukan nito ng baril si Tide. Oo, alam ko ang sinasabi ko at alam ko na ang dahilan kung bakit nangyari sa kanila yun. Ngayon sising-sisi ako dahil hinusgahan ko kaagad ang babaeng mahal ko dahil sa lecheng video na yan. May kapatid rin akong babae, kaya kung kay Chlorine mangyari yung ginawa nila kay Jessie, papatay rin ako, maiganti ko lang ang kapatid ko. Ngayon babarilin mo ako? Sige, barilin mo ako. Dahil kung hindi mo yan gagawin, ikaw ang babarilin ko kapag nagkaharap ulit tayo. Matapang na sabi ni Tide. Pwede ba tumigil nga kayo? Let's go, Bonox, ani ni Kelly at pumagitna ito tsaka kinuha ang baril ng lalaki at hinila ito palabas ng bahay ni Tide. Pinahid ni Tide ang dugo sa labi niya gamit ang hinlalaking daliri. Pagkatapos ay napabaling ang atensyon niya sa cellphone niyang biglang tumunog, nakita niya ang mami niya ang tumatawag. Hello, son. Where are you? Are you still busy today? No, ma'am, at nasa bahay lang ako dito sa Makati. Bakit? Gusto ko sanang samahan mo muna si Chlorine sa hospital. Check up niya ngayon at tumawag rin si Doc Elma. Merong nag-donate ng ice para sa kapatid mo. Sagot ng nasa linya. Wow, good news nga yan, ma'am. Sige ma'am, ako nang bahala. Nasaan ka ba? Nasa Zamboanga pa ako. Sa makalawa pa kami makakabalik ng daddy mo. Basta ikaw na muna ang bahala sa kapatid mo, ha? Saad ng nasa linya pagkatapos ay nagpaalam na rin ito. Samantala sa kabilang dako naman ay lulan ng kotse si Jessie kasama ang ate Diana niya at si Jency. Check up niya para sa 5 buwan na nasa sinapupunan niya. Ipa-ultrasound na rin kaya natin. Excited na akong malaman kung girl ba or boy ang magiging pamangkin ko. Saad ni Diana. Pwede rin, pero hindi ko muna malalaman at hindi nyo rin malalaman. Then Monday magpapaparty ako para sa gender reveal ng baby ko. Kaya secret muna ang result. Sagot ni Jessie. Nang makarating sa ospital sina Jessie, ay napakunot noo siya kaagad nang mapadako ang tingin niya sa isang lalaking nakatayo habang may kausap ito sa cellphone nito. Hindi gaano makita ni Jessie ang mukha ng lalaki dahil nakatagilid ito. Subalit sobrang familiar sa kanya ang tindig at pangangatawan ng lalaki. Huminto saglit si Jessie sa paglalakad at hinihintay niyang mag-angat ng tingin ang lalaki upang makita niya kung tama ba ang nasa isip niya. Subalit biglang may pumagitnang apat na babae. Sa paggitna ng mga ito ay hindi makita ni Jessie ang lalaki. Hanggang sa makaalis ang apat na babae ay hindi na rin nakita ni Jessie ang lalaki. Bigla siyang nakaramdam ng lungkot at hindi niya alam kung bakit. Umaasa ka pa rin makikita mo siya, self?
Ano naman gagawin nung gagong yun dito? Saad ng isip niya. Hays, erase, erase, erase. Mahinang saad ni Jessie. Samantala sa kabilang dako naman ay pinuntahan na ni Tide ang kanyang kapatid matapos ang check-up nito. Nakaschedule na rin ang paglipat ng bagong mata nito. Habang inaalalayan ni Tide ang kanyang kapatid ay biglang naagaw ang pansin niya sa isang boses na napaka-familiar sa kanya. Nakita niyang aligaga ang dalawang babae at bakas sa mga ito ang labis na pag-aalala. Diana, nasa na yun? Ano ba, Jessie, sumagot ka? Ani ng babaeng maiksi ang buhok. Boses, pananamit at pangangatawan nito, lalo na ang maiksing buhok nito ay kaagad niyang nakilala ang babae. Jency? Saad niya kaya naman napalingon ang dalawang babae sa kanya. Tide? Nauutal pang sabi ni Diana. Tide, oh my God, nakita mo ba si Jessie? Shit, shit, saad ni Jency at halos itapon na nito ang hawak na cellphone dahil sa labis na pagkabalisa. Jency, Diana, what happened? Nandito si Jessie? Nasaan siya? Kaya ka nga namin tinatanong eh, kung nakita mo ba siya? Kasi kanina pa namin siya hindi makita. Nagpaalam siya ang pupunta lang ng banyo saglit pero hanggang ngayon hindi pa bumabalik. Nag-aalalang sabi ni Jency. Nagpunta na ba kayo ng ladies room? Ma'am, nakita na po namin ang CCTV. Sumama po kayo. Bakit? Hindi niyo ba sabihin dito? Nakita niyo na. So nasaan ang kapatid ko? Saad ni Diana. Ito po ang copy ng CCTV. Makikita po dyan na may dumukot sa pinsan niyo at nilagay sa garbage bag. What? Oh my God, oh my God, oh my God. Diyos ko, Jessie. Saad ni Jency at nanginginig na sa sobrang takot para sa kanyang pinsan. Kinuha nito ang cellphone at kaagad na tumawag sa tiyahin. Tita, Tita Jessie, may kumuha sa kanya, saad ni Jency. Kuya, si Ate Jessie, baka mapano si Ate Jessie, kuya. Hanapin mo si Ate Jessie, kuya. Baka mapano ang pamangkin ko. Nag-aalalang sabi ni Chlorine. Napatakip pa ito ng bibig na animoy may nasabi itong hindi sinasadya. What? Anong sabi mo, Chlorine? Anong pamangkin pinagsasabi mo? Kunot noong saad ni Tide. Naguguluhan siya sa mga naririnig. Bulag ang kapatid niya at naka-wheelchair pa. Subalit mukhang ito pa ang may alam, habang siya ay walang kaalam-alam. Buntis ang asawa mo, Tide, kaya nag-aalala kami dahil maselan ang pagbubuntis niya. Baka mapano ang mag-ina mo, Tide. Ani ni Diana. Anong, bingi ka ba, Tide? Naku, gigil mo ako. Buti pa ang kapatid mo, alam niyang buntis ang pinsan ko. Ano to, Andy? Paulit-ulit? Oo nga, tama ang narinig mo. Buntis ang asawa mo at maselan ang pagbubuntis niya. Kaya wag na tayo magtanga-tangahan dito.
Ani ni Jency. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.